Yes, uh, magandang hapon mga minamahal kong mga taga-subaybay. Ah, dito at nakarating na ako sa bahay, galing ako dun sa nag-message sa akin kanina habang ako'y nagla-live broadcast. Isa sa mga followers ko na si uh, Kel Mike uh, Kabtahe ang nag-message sa akin na meron daw siyang sirang refrigerator at uh, ibibinta daw niya sa akin. Puntahan ko lang daw yun sa bahay. So ibinenta sa akin ito ng two hundred pesos. So para lang daw mayroong pang ano ang kanyang mga anak, uh, pambili ng uh, chichirya, <laughs> ganon. So <laughs> eto, nakarating na ako at aking uh, tatanggalin itong kuan, aking uh, babakbakin itong lata para maibenta ko na. At yung foam, itapon ko ito mamayang gabi sa uh, sa, sa ano, sa truck ng basura. Yung may foam kasi ito at yung foam hindi naman nabibili yon. Tatanggalin ko lang lang yung lata, yung makina, uh, yun lang. So yung mapapakinabangan ko lang ang kukunin ko rito. Uh, maraming salamat po sa aking uh, sa followers na nag-ano sa akin, uh, nagbenta nito. Maraming salamat sa iyo, Kill Mike Kabtahe.
Ay, sorry. Up!
Uy, may pizza! Gary! Pagkain! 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 Dito na ako nagbubuhatin dito. Smoke, Kuya Ray! Kuya Ray! Kuya Ray, smoke!
Nakatagilid kasi.
Ah. Yung makina, sabihin mo na.
Ah, ito yung uh, makina ng refrigerator. Ah, nakuha ko na. <laughs>
Thank you for watching.
Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Maraming maraming salamat po.